At ngayong araw ay nakipagpatintero ako sa aking mga janitor fish. Tingnan mo naman ka-fishy, oh, ang hirap naman hulihin tong janitor fish na ito. Tapos na kasi sila sa trabaho nila kaya hinuli ko na. Kumbaga tapos na kanilang contract sa pond na to. So ito na nga sila mga ka-fishy, no? Tatlong piraso tong janitor fish ko at medyo malaki na rin sila. Kita nyo naman sing laki ng kamay ko. At meron na naman akong naisip, baka pwede silang mabreed. Hindi ko pala alam paano mag-breed ng janitor fish mga ka-fishy, no? Kung pwede lang, turuan nyo ako. Salamat. Sabi ni Google, kailangan lang daw ng maraming hiding spot, kaya ginawan ko na sila nito mga PVC pipes. Double purpose nga paglagay ko sa kanila dito mga ka-fishy, para malinis tong pond at baka mag-breed pa sila. Kung baga, pachamba lang talaga to. Need ko talaga ng maraming janitor fish mga ka-fishy, kaya naisipan kong i-breed sila. So yun lang muna for this video mga ka-fishy. Peace out.